Good afternoon, mga kasabong. Today, pagbigyan lang ko lang yung nag-request po ng videos. They were inside their kanilang barko, no? Nakadaong daw sila dyan sa parting Africa. So, humingi po sila <laughs> ng konting video. So, sana po makatulong ito kahit paano sa inyong pampalipas ng oras. This is a Larry Romero Gray. Stag po ito, local. So, hindi po sila ganun katatangkad, no? They are medium lang po sila. Minsan nga low pa. So, yung kulay nila medyo silver kapag heavy talaga sila sa gray. Ito naman po isang Larry Romero Raptor sweater. Local band. Ito pong mga Raptor namin, nakuha ko po ito kay Larry Romero 7 years ago. So, good to cross with Gilmore's usually. Another Gilmore. Ito po, Red Game Farm Gilmore. Another Gilmore stag. Ito po mga local bands na. So, medyo bata pa sila. So, happy viewing po sa inyo. Hindi rin sila ganun katangkad. Medium lang. So, ganito po yung usually pinipili kong mga size ng stags. Ito naman po yung aming roundhead, Gary Gilliam. Nakuha po namin ito kay Gary Gilliam around 2017. So, hindi rin po sila matangkad, sakto lang. Ito po ay kapatid nitong isang ito. Ito po, ay bagong tali po yan kahapon. So, medyo bata pa. Pero full brother po sila, pure Gary Gilliam. So, dito naman, <laughs> yung mga pullets. These are Stewart's, yellow-legged hatch, full sisters. Harvested, newly harvested pullets. McLean's and sweater, 2 to 6. Stewart yellow-legged hatches. Full sisters, I mean. Stewart's.
So, thank you po sa inyo, sa message niyo po sa amin. Medyo umaambon po. So, try ko po ulit mag-video in the coming days. Sana po nakatulong po sa inyo kahit papaano sa pagpapalipas po ng oras ninyo dyan sa inyong pinagtatrabahuan. Maraming maraming po salamat.